Nating nabisita siya ba na po like, na <laughs> pa so ka naman <campaano> atta... the... uh. yes, eh. Okay, magbidyo mo? po na Facebook. STL pa parang DJ Magbidyo ka eh? eh? record yan. Huwag lang naman siya. maya basta. Eh, siya kailangan. Hindi na na ba pa? It's all yours. What the light? Hindi ba kami na namitan mo mabong babong bong double, double. Yung double, eh, parang isa blue. Oh, ano yeah, yung amina Halikin siya. Halikin siya naman siya. Isi serve, siya kama isang serve. Yeah. Oh, ano part <laughs> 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 yun? partner na habis. Huwag sabihin. Huwag star. O, oh, go. Ay, unyepa yan. Katapa pa